Ah, inihintay ko siya ngayon eh. He did not. So that's why my message is sana magpagaling na siya para may sapat na lakas na harapin ang, ang ah, lahat ng mga binabato sa kanya. So why should I be afraid of him? I'm never afraid of him.
Makakausap niyo po face to face.
I've proven that na I'm beyond uh, his, uh, I'm beyond being threatened by him.
Kung makakausap niyo po face to face, anong inaasahan natin sasabihin manggagaling sa
Aminin mo na, Pangulong Duterte. Aminin mo yung kasalanan mo sa akin, na pinag-initan niyo na lang ako, inimbento niyo yung mga kaso against me. Aminin mo na rin na ikaw talaga ang pinaka, ano, ng pinaka involved bilang mastermind, nag-utos, nag-induce. Nakikita natin yan, lumalabas na yan lahat ngayon, yung pag-form ng that special group, the Special Task Force headed by Colonel Leonardo, according to Colonel Garma. Aminin na niya sana para matahimik na rin yung mga biktima, matahimik yung mga pamilya ng biktima na matagal-tagal na na umaasa o humihingi ng hustisya. Thank you.